Ko. Charot na joke. <laughs> Hindi, ano, yung bed scene, oh, okay lang naman. Parang game naman sila. Alam naman nila, professional naman tayo, work is work.
Nabigay.
Tapos, alam mo, lagi namang rule dyan, less people kapag may bed scene, ganyan.
Mm.
Um, nag, nag ano lang ako, volunteer ako kay J M na, kay Sue na, ako yung body double.
Double ako eh.
Charot, hindi na tuloy.
So, makikita niyo po mamaya.
<laughs> Oh, may mga tattoo dito, ganyan. May tiyan ako, charot, joke lang. Ayun, yun siya.
How do you prepare for that scene sa inyong dalawa?
Naku, matinding mind setting po yun.
Intimate.
Every time naman, I think na may kailangan kang gawing intimate or love scene, kumbaga bed scene. Parang kailangan mo siyang iproseso muna bago ka talaga dumating sa set. Parang, okay, today. Hindi lang kasi siya mental preparation. Siyempre, also, we want to look good naman. Minsan lang sa buhay natin na may bed scene tayo. Gandahan natin. Diba? Dapat sexy tayo. Diba? So, may, may physical preparations din po siya. Sana nakapag-shave ka ng kilikili, di ba?
Like what?
Sana ganon. Or hindi, I mean, may, may ganon. Like, sana nakapagpabango ka naman, respeto sa ka-eksena mo. So, may marami po siyang preparations actually. Hindi lang hindi lang malalim yung mga preparations. So, kaming mga actors, may mga mabababaw din kaming ginagawa para mag-prepare sa mga eksena na kailangan namin gawin. Pero yung mental po na preparation, yun talaga I think yung kailangan. Kasi, syempre, you're going on to a scene, kailangan alam mo na safe ka dun sa environment na pupuntahan mo, pinagtatrabahuan mo. And yun naman po yung kampante ko. Kasi alam ko na si J M to. Kaya alam ko na safe ako.
Kuya J M 'to, parang gano'n.
Si J M.
<laughs>
Huwag naman.
Wala naman kuya.
Si J M naman.
<laughs>
Siguro yung naging mal- malaking factor para sa akin na magawa namin yung mga intimate scenes is ini-enjoy namin kasi yung process eh. Ini-enjoy namin, we're having fun. Ah, kaya nawawala rin yung inhibitions. And syempre, pagka ini-enjoy mo rin yung trabaho mo, ini-enjoy mo yung ginagawa mo, mas mas nagiging creative, mas nagiging free.
Okey, ah, thank you.